Magandang araw mga kaibigan, sa video natin ito, tatalakayin natin ang isa pang malalim na misteryo tungkol sa kagustuhan ni Kristo na ang kanyang katawan o ang kanyang laman ay ipapakain sa mga taong may gustong mabubuhay sa huling araw. Isang araw sa harap ng mga Hudyo, pinahayag ni Jesus na siya ang buhay na tinapay at ang sino mang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Dahil dito ay nagkakagulo ang mga nakakarinig na mga tao at nagdulot ito ng mainit na pagtatalo sa mga Hudyo. Gayunpaman, itinuloy ni Jesus ang kanyang pahayag na ang tinapay ay ang kanyang laman. Kaya lalo silang nahihirapan na maunawaan kung paano ni Jesus mabibigay ang kanyang laman. Ipinaliwanag ni Jesus na ang pagkain ng kanyang laman at pag-inom ng kanyang dugo ay magbibigay ng buhay na walang hanggan at muling pagkabuhay sa huling araw. At dahil sa sinabi ni Jesus na hindi nila maintindihan, marami sa kanyang mga disipulo ang umalis at hindi na sumama sa kanya. Ngunit napakalungkot na hanggang ngayon ay marami pa rin katulad ng mga Hudyo noon na nag-aalisan sa kanyang simbahan na tatag dahil hindi nakakaintindi tungkol sa laman ni Jesus na kanyang ipapakain na nagdadala ng kaligtasan. Dapat nating tandaan na ang nagturo kung paano gagawin ang aktwal na paglipat ng isang tinapay upang maging tunay na katawan ni Kristo ay si Jesus mismo. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo Kapitulo twenty-six, versikulo nineteen. Ito ang sinasabi. Dumampot siya ng tinapay at matapos magpapasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati iyon at ibinigay sa kanila. Sabi niya, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sa panahon na si Jesus ay namatay, gusto niya na hindi natin makalimutan ang kanyang sakripisyo, kaya sa pamamagitan ng kanyang katawan na ipapakain niya sa atin ay maalaala natin siya. At ang kanyang salita na gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin ay ibinigay niya sa kanyang simbahan ang kapangyarihan upang ang tinapay ay magiging tunay na kanyang katawan na ipapakain sa atin. At hindi niya sinabi na pagkatapos ninyo itong bendisyonan ay mananatili pa rin itong isang simbolo lamang ng kanyang katawan kung hindi ito ay magiging totoo na katawan niya. Kaya dahil dito sinabi ni Apostol Pablo na kapag ikaw ay kumakain nito sa paraan na hindi ka nararapat dahil sa iyong mga mortal na kasalanan, ikaw ay nagkasala laban sa katawan ni Kristo Jesus. Ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto, Kapitulo onse, versikulo twenty-seven.
Kaya mula noon, sa tuwing nagdarasal ang mga apostol, ay naghati-hati sila ng tinapay upang kainin ito. Ito ay bilang pag-alaala kay Jesus ayon na rin sa kagustuhan ng Panginoon. Ito ay mababasa natin sa Mga Gawa, Kapitulo dos, versikulo kuwarenta y sais. Ganito ang sinasabi: araw-araw silang nagsama-sama sa templo at nagputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay. Ginawa nila ito upang paalaala sa sakripisyo ni Jesus na may kagalakan. At kung tanungin natin ang Biblia kung sino ang nagturo sa mga apostol upang gawin ito, ay ito ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa taga-Korinto, Kapitulo onse, versikulo twenty-three hanggang sa twenty-six. Sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinigay ko naman sa inyo. Noong gabi siya'y ipinagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay, nagpapasalamat at pinaghati-hati. At kanyang sinabi, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo, at gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. At sa pagpatuloy ng maraming panahon, ang katawan ni Kristo ay araw-araw na kinakain ayon sa kanyang kalooban sa simbahan na tatag niya. Ito ay nagngangalan ng Eukaristiya, kung saan ang pari ay gumamit ng kanyang kapangyarihan na ibinigay ni Jesus upang ang isang tinapay ay lumipat sa tunay na laman ni Kristo. At hindi natin ito makikita sa ibang simbahan dahil alam naman ng mga pastor sa sarili nila na wala silang kapangyarihan upang manalangin na ang tinapay ay magiging katawan ni Kristo. Dahil sa mga pari lamang niya ito ibinigay at mababasa natin sa Biblia na lahat ng mga apostol ay mga pari. Ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Pedro, Kapitulo dos, versikulo nuwebe. Ito ang sinasabi, ngunit kayo ay isang lahing pinipili, mga maharlikang pari, isang bansang hinirang, bayan na pag-aari ng Diyos, pinili upang magpahayag ng mga kahanga-hangang ginawa niya. Kaya tandaan natin ang sinabi ng Panginoon na kapag hindi tayo kumakain ng kanyang laman, ay hindi mapasa atin ang kanyang pangako na bubuhayin tayo sa huling araw. At ito ay matatagpuan lamang natin sa Simbahang Katoliko. At mga kaibigan, hindi ko kayo pinipilit na gagawin ang anumang mga sinasabi ni Jesus kung ayaw ninyong maniwala na ang Eukaristiya ng Katoliko ay ang katuparan ng ginawang pag-alaala sa sakripisyo ni Jesus. At tama na ipinaalam natin ang katotohanan tungkol sa kagustuhan ng Diyos. At kung magpapakumbaba tayo ay madali lang natin itong sundin. Ngunit kung wala tayong pagbabago sa ating isip, ay wala na rin iba pang makakatulong sa atin na mabubuhay sa huling araw. Salamat po sa inyong panonood sa video na ito at hanggang sa susunod. Amen.